Jowa.
Pakinggan mo ako. Lagi na lang natin pinagtatalunan ng pag-aasawa. Alam mo ba ang pag-aasawa ay mahirap?
Ito ko asawa. Ang kasi mo.
Kasi mo, hindi talaga ako napayag. Ayoko ng pag-uusapan ng pag-aasawa, ha?
Ito po nalasan.
Bawal magpakasal dahil pumumo ka pang maayaw ko.
Kiss kami, moi. Gusto ko sa akin.
Ang arte mo.
Okay lang. May mga YouTube ako eh.
Okay.
Ano.
<laughs> Hindi ako napayag, ha?
Gusto ko sa akin, jowa ko. Sabi ng lalaki. Oy, Samantha, tanda mo.
Alam ko maganda ka.
Sabi niya sa akin, gabi.
Huwag mo sa akin lagi, Labi, huwag mo lagi sa akin sasabihin na mag-aasawa ka, ha?
Ay, hapon kami eh.
Ang arte mo. Sinasabi ko sa'yo, Samantha, ayoko mag-aasawa ka, walang kasama si mama dito. Ayun.
<laughs>
<laughs> Hindi ako nakikipagbiruan, ha?
Hello.
Samantha, intindihin mo ako.
Ah.
Naiintindihan mo ba sinasabi ko?
Di pa.
Hindi po.
<laughs>
Ang pag-aasawa hindi madali.
Gusto ko sa akin eh, jowa.
Hindi ka nga pwedeng magjowa pa at bata ka pa. Ayo, swerte.
<laughs>
Basta tandaan mo, kapag nasa tamang edad ka na, pwede ka na magjowa.
Gusto ko sa...
Pero ngayon bawal pa, ha?
Gusto ko sa akin. Lapot kami, nabingin kami, ma!
Lagi ka sa muwa.
<coughs>
Yung uso mo, tatanggalin ko yan.
Eh, ano ma? Ano ma?
<laughs> Ang dami mong naiintindihan.
Okay lang.
Susumbong kita sa teacher mo.
Eh, sige, chichibid ako sawa.
Sasabihin mo rin sa teacher mo, pwede ka mag-asawa?
Pwede po!
Eh, hindi pwede si mama, hindi napayag. Teacher mo lalo hindi papayag. Sasabihin ng teacher mo, mag-aral kang mabuti, Ate Sam. Ay, tama na yan. Tigilan mo na yung pagpapakita ng mga jowa-jowa.
Gusto ko sa akin. Kami ng gama.
Ano yun?
Gama! Nati!
O, sige, acting. Pag nakita mo ang jowa mo na may kasamang ibang babae, acting. Camera, action!
Ikaw na ba eh? Sa akin, yung lalaki sa akin lalaki. Hindi ka na kami. Hawak ka ng mic ko. Tita ka ta, ng tita pata mo. Eh, yung mo. Cut!
<laughs> Ano gagawin mo sa lalaki?
Tapos sa lalaki, ala na, so home. Uwi na ang bahay home. Punta sa akin ko. Punta mo na ako.
Ay, naku po, kapag lulutuin mo pa pala yung jowa mo.
Papahanig sweet.
Eh, yung babae, anong gagawin mo?
Isap kami, bae mo. Ako, dako, takot. O sige, lalaban tayo. Ayan, dito mo, nakikita. Nako, pak. Pak!
Sisipain mo?
O, bae.
Naku po, awa.
Gusto ko niya sa akin. Nakulong na ako sa akin. Ngayon, wala na tayo, ikaw. Wala ka ang dalawa. Ni hawak. Ito mo. Yung lalaki. Yan, kiss yan. Yung lalaki dito, kiss yan. Yung kiss na lalaki, gusto ko yan. Gusto ko sa akin.
<laughs> Ang galing mo magdrama, ano?